Ayan, hello po mga color drivers. Ayan, ngayon po nandito tayo sa may, anong lugar to? Lakas Bisig, no? Lakas Bisig, Barangay San Andres po. Kasi meron tayong nakilala po nung mga nakaraang linggo na isa pong breast cancer patient po na gusto po natin bigyan ng ating The Color Driven Life Basket. Ito pong basket natin ay puno po ng mga fruits po. Kasi sabi nga po ni ate, naniniwala po tayo na yung colorful po na diet, yung mga fruits, tsaka yung mga gulay, eh maganda po para po sa mga may sakit, lalo na po sa mga may cancer. So ngayon po, hanapin po natin si Ate Maricel Berbas. Hindi ko kasi kabisado kung saan yung bahay niya rito. Pagtatanong-tanong natin, samahan niyo po kami. Let's go!
Wala pa, mamaya babalik tayo.
Alam niyo po yung bahay ni Ma'am Maricel Berbas? May dala. Saan po? Opo. Hindi na siya nakakabangon kasi natagal ko. Oo, kasi sabi ko sa'yo, di ba kailangan para healthy yung kakainin mo?
Opo.
May dala akong prutas.
Oo, sige, pasok na po kayo.
Ayan po. Huwag ka na tumayo, okay lang.
Pasensya na po kayo sa tayo
Oo, bigay lang namin sa'yo para at least healthy yung kakainin mo. Ha? Sobrang sakit na.
Opo, mamaga na po yung kamay ko.
Namagana yung kamay mo. Ano sabi ng ano?
Nadala po ako sa emergency ng
Ah, na-emergency siya.
CT scan muna po lahat bago siya po asawa niya po.
Kayo po ang ano po niya? Asawa niya po. Anong sabi?
Ah,
Hindi po kailangan nila ako operahan, kailangan matira po kasi ng
CT scan muna.
Di ba kailangan matanggal mo ng maga bago operahan?
Hmm.
Liliit muna raw po siya.
Eh paano namamaga lalo?
Oo nga po, mahirap.
Kahit dalhin ko yan dyan sa baba, hindi siya asikasin, bibigyan lang ng ano yan, ng pain reliever na mabibigay nila dyan kasi may proseso na siyang nakaano
Mahirap. Mahirap. Nga po.
Pain reliever lang talaga.
dyan.
Oh, hindi na kita masyadong guguluhin para makapagpahinga ka, ha?
Salamat po.
Sir, thank you po, ha?
Opo.
Okay, wala problema. Sabi ko sa'yo, dadala kita ng prutas, di ba? <laughs> Bye-bye. Pagaling ka, ha?